Yun, ah. Magandang buhay sa lahat. Ayan. Puro green tayo ngayon ha. Yan ang orange. Ang ulo. Ayan. From ano yan ha. Ah, green opa ang tatay. Tapos P B Pale Palo ang kanilang nanay. Ayan. Kaya split lahat to. Pera dito sa ito, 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 ito. Ito, ano to eh. Wild type to eh. Ayan o. Ito yung tatay, ang magulang niya, wild type. Ayan. Ayan ang magulang. Ito. Pinaposter ko lang to dyan. Ayan. Ganda nila oh. Verde. Ayan. Favorite ko verde. Yun. Tatlong ano. Opa split P F. Ayan. Green Opa split P F. Ayan. Mamaya, tignan natin yung anak ng ano, split Ino. Kaya lang walang visual eh. Off na yan. Puro opa naman. Okay. Apat yun. Okay, okay, bye.